Uy, ang ganda pala dito sa Dubai guys. Andito pala tayo ngayon sa Dubai para magbakasyon. Tignan nyo naman guys, nandito ako sa Dubai Mall. Napakaganda dito, ang linis pa. Andito pala yung Dubai Mall guys. At saka teka, wow, ang ganda naman ng building na yan, napakataas. Yan yata guys yung ano no, yung pinakamataas na building sa buong mundo. Pumunta lang talaga ako dito sa Dubai guys para makita ko yan. Yan ang tinatawag na Burj Khalifa. Alam nyo ba yun guys? At kung alam nyo, eh like nyo yung video tapos mag-subscribe na rin kayo. Kaya tara na guys, punta na natin tong Burj Khalifa. Napakaganda nito guys, napakataas. Pero hindi ko alam kung saan ako sasakay guys eh. Wala ako nakikitang bumabiyahe dito. Tignan nyo yung kalsada oh, napakalinis. Wala man lang mga kotse dito ngayon guys. Naku, ano kayang sasakyan natin? Pero teka, daan nga muna tayo dito sa Dubai Mall guys. Tignan nyo naman, ang ganda ng Dubai Mall. Pang mayaman. Ang ganda-ganda oh. Pero teka, uy, may motor dito guys oh. Wala yata may-ari nito kasi tignan nyo guys, walang katao-tao dito. Ako lang mag-isa dito. Tignan nga natin. Uy, ang lupit pala ng motor dito guys sa Dubai. Tignan nyo naman, parang pang tricycle to ah. Tignan nyo, may ganto din yata sa atin, di ba sa Pilipinas? Tignan nyo yung likod niya oh. Uy, pang tricycle talaga to. Uy, may mga nakamotor dun guys. Siguro nakamotor ang mga tao dito. Magtanong-tanong nga tayo dito guys. Kanina pa ako naglalakad dito pero parang walang katao-tao ah. Uy, teka, ayun oh, may tao yata dito guys oh. May kumakaway-kaway dito sa akin. Ayun oh, napaka-cute niya naman. Magtanong nga tayo guys kung sino yung may-ari ng motor na nakita natin. Teka, may kasama siya dito guys oh. Uy, naku, nakakatakot naman tong kasama niya, bungo. Uy, ang dami ng tao dito guys. Kaya magtanong na tayo. Ate, alam mo ba kung sino yung may-ari ng motor doon sa labas ng building?
Ay oo, alam ko, amin yun. Nandito ka ngayon sa dealership at nagbebenta kami ng mga motor kasi walang transport dito ngayon sa Dubai. Kailangan mong bumili ng motor para makapaggala ka dito.
Ay, ganun ba ate? Naku po, wala pa akong pera dito. Magkano kaya yung mga motor?
Kung wala ka pang pera, eh pwede kang mag-arkila nung pinakamura naming motor, yung pang tricycle.
Ay, yun pala yun yung pan-tricycle. Yun pala yung pinakamura. Inaarkila pala yun. O sige ate, magkano ba mag-arkila?
Murang-mura nang mag-arkila, five hundred pesos per day.
O sige ate, parenta ako five hundred per day ah. Siguro isang araw lang muna kasi maghahanap ako ng pera para pambili ng mga motor.
Uy, bibili ka pa ng motor?
Sa akin ka na lang bumili ha. Huwag ka dun bumili sa lalaki sa likod ko. Kasi bibigyan kita ng discount pag sa akin ka bumili.
Uy, bibigyan niya tayo daw ng discount guys. Talaga ba ate?
Oo naman, syempre. Gusto mo tignan mo muna kung magkano yung mga motor na binibenta namin?
O sige ate, patingin nga ako para alam ko kung magkano yung iipunin kong pera. Uy, ang mamahal naman ng mga motor na binibenta dito guys. Ito yung ano, yung nakita natin kanina, yung pang tricycle. Naku po, ilang zero yan guys? Anim. Ibig sabihin, fifteen million. Naku, ang mahal pala ng mga motor dito. Siguro guys, ito yung pag-iipunan natin. Ito na lang yung R fifteen. Parang medyo mura pa siya. Maganda sana kung Ninja, kaso wala tayong pera. Napakamahal guys. Ito na lang yung R fifteen. thirty million lang naman pala yan eh. Kayang-kaya nating ipunan yan guys. Kaya maghanap muna tayo guys ng paraan para makapag-ipon ng thirty million. Ate, alam ko na kung ano yung bibilin ko.
Talaga ba? O sige, bumalik ka na lang dito pag may naipon ka ng pera. At saka nga pala, nakahanda na yung rerentahan mong motor. Nasa labas, puntahan mo na lang dun. Tapos, magbayad ka na lang sa akin ng five hundred.
O sige ate, maraming salamat. Uy, nandito na daw yung motor guys. Narerentahan natin. Ito na guys, oh. Sakyan nga natin guys. Pero teka, nasaan na yung mata ko guys? Oh no, nawawala yung mukha natin guys ha. Siguro kailangan natin mag-helmet dito. Tara nga guys, hiram tayo ng helmet dito kay ate. Ayan, nakasuot na ako ng helmet guys, oh. Napakaganda ng helmet natin. Nagmatch sa kulay ng damit natin, oh. Tara guys, sakay na tayo dito sa motor. Uy, napakaganda naman ng motor na to. Kahit mukhang pang tricycle. Iikot-ikot muna ako dito guys. Magagala muna ako sa buong Dubai. Let's go! Uy, ang lulupit naman ng mga to guys. Oh, ang gaganda ng mga motor nila. Lapitan nga natin. Uy, sumali ako bigla sa race nila guys. Naku, ang bagal pa naman itong motor ko. Oh, iwan na iwan talaga ako dito guys. Oh, nagwiwili pa. Ano ba yan? Hindi ko kaya i-control. Nasa pinakahuli na ako guys. Oh no, one hundred fifty lang yung pinakamabilis kong takbo guys. Hindi ko na sila makita. Nabura na ako sa mapa guys. Kanina pa siguro sila natapos. Oh no. Pero teka, parang dumarami yung pera natin guys ha. Siguro ito yung source of income natin dito. Kailangan pala nating makipag-race para dumami yung pera natin. Uy, naku, yung mga kalaban ko guys, pauwi na ako, papunta pa lang. Ito na yata yung ano guys, yung finish line. Yun, finish number four tayo guys.
Napakabagal ng motor natin, pero okay lang yun guys kasi malaki naman pala yung premyo kahit pang-apat lang tayo dito. Siguro sasali pa ako sa maraming maraming race kahit kulelat tayo guys no, para magkapera tayo at para makabili na ako ng R fifteen. Siguro pag nakabili na ako ng R fifteen eh mananalo na ako dito. Kaya tara na guys, mag-race pa tayo. Grabe guys, hirap na hirap akong manalo dito sa race. Pang-tricycle lang kasi yung motor ko eh. Tignan nyo naman yung mga motor ng mga kasama ko dito guys oh. Ito oh, tignan nga natin to. Wow, ang ganda naman ito, MotoGP. Uy, ang yaman naman itong anong to guys. Player na to. Grabe, hindi ako mananalo dito guys. Kulelat na kulelat ako dito. Napakamahal ng mga motor nila. I-check nga natin kung magkano yung mga presyo ng MotoGP. Tapos ito pa guys oh. Uy, anong motor yun? Di ko nakita. Parang H two R yata to guys. Tignan nga natin ang malapitan. Ay, R one pala yun guys. Napakaganda ng R one niya. Ayun oh, R one pala yun. Pinakulayan niya ng itim. Napakaganda guys. Ayun oh, tignan nyo guys. Oh, piniplex niya pa sa akin. Magkakaganyan din ako kuya. Umanda ka. Magantay ka lang. Magkakaganyan din ako. Tignan nyo guys. Napakaganda ng R one. So tignan nga natin dito kung magkano yung kaya ko nang bilhin na motor. Naku, ang mahal-mahal pala ng R one guys. Nasa four hundred fifty million siya. Hindi pa natin kaya yan guys. Eh. Napakamahal. Tapos ito yung nakita natin kanina oh. Ang mahal. Nasa two billion. Napakayaman naman nun. Naka-Ducati siya guys. Grabe, hindi ko kaya yun. Napakamahal nun. May sapat na akong pera para bumili ng R fifteen guys. Kaya bibili na natin yung R fifteen at itry na natin igala dito sa city. Ate, bibili na ako ng R fifteen. Meron na akong pera.
Uy, ang galing naman. Ang bilis mo namang nagkapera. Ano bang ginawa mo?
Ay, sumali lang ako sa mga race ate. Tapos, kahit kulelat ako palagi, eh, nakapag-ipon ako ng pambili ng R fifteen.
O sige, bago ko ihanda yung R fifteen mo, eh magbayad ka na.
O sige ate, magkano nga ba ulit yung R fifteen?
thirty million lang naman.
Grabe lang naman, ang mahal-mahal ng thirty million. Pero sige ate, bibilhin ko na yung R fifteen. Yun, nabili ko na guys. Let's go. Tignan na natin ang itsura ng R fifteen.
Nakahanda na yung motor mo sa labas. Tingnan mo na lang.
O sige ate, maraming salamat ha. Sa uulitin, bibili pa ako ulit pag marami na ang pera ko. Uy, nandito na yung R fifteen ko guys. Napakaganda.
Stick. Ayan oh, tignan nyo naman, napakaganda niya guys. Uy, tignan nga natin. Ayan oh, may nakalagay guys, R fifteen M, yung pinaka-latest na model ng R fifteen. Kaya tara na guys, itry na natin. Pero teka, may manghihiram pa yata ng bike natin. Ay kuya, saka na lang ako magpahiram ha. Ang ganda naman ng motor natin guys. Test drive nga natin to, napakalupit. Ay pero teka, wala pala akong helmet. Balik nga muna tayo guys, kuha tayo ng helmet. Ayan, may helmet na tayo guys. Napakaangas na natin. So i-testing nga muna natin guys kung hanggang ilan yung top speed nitong R fifteen na nabili natin. Uy, umuyo ko talaga guys oh. Pag napakabilis na. Yan, i-try natin kung hanggang magkano yung top speed nito guys. Dito tayo sa straight na daanan. Tignan natin. Uy, napakabilis. Grabe, ang ganda naman nito. Tignan nyo guys, oh, napakaangas ko tignan. Uy, mas mabilis pa tayo dun guys. Yun, nalagpasan natin yung isa guys. Oh, hindi na siya makahabol sa atin. Ayun, nasa one seventy pala yung top speed nito guys. Grabe, ang bilis. Mananalo na kaya tayo nito sa mga race guys. I-try nga natin. At ito na nga guys, oh, nire-race ko na yung R fifteen natin. Tignan natin kung mananalo to guys. Napakabilis na nito. Nasa one seventy na yung ano natin, top speed, hindi na one hundred. Katulad ng parang tricycle na gamit ko kanina. So tignan natin guys kung mananalo ba tayo dito. Malapit na tayo sa ano, sa finish line guys. Ito na, tignan natin. Uy, naka-first tayo dun. Grabe, naka-first tayo sa race guys. Ang lupit naman na itong motor ko guys. Kaya hanggang dito na lang ako guys ha. A-attend pa ako dito sa moto tambayan ng mga tropa. Yan guys, oh, may mga tropa na ako dito kasi malupit na yung motor ko. Tara guys, sali na tayo sa kanila.